Araw, Aerox version 1. Dinala dito sa atin, hindi siya umaandar. Tutok lang sa aking mga videos para palagi kayo updated. Simulan na natin. Ngayon, upon checking mga loads, itong Aerox version 1, palagi nga palang pumuputok yung fuse niya dito sa main, yung 30 amperes. Upon checking, chinek natin itong CKP socket, hindi siya nakasalpak at meron siyang mga nginatngat. Ngayon, hindi siya masyadong nakasalpak, nginatngat siguro ng daga. Ngayon, ginawa na natin ng paraan, dinugtong natin yung mga nabalatan at sinelyuhan natin ng tape. At saka na rin, lininisan na rin natin yung throttle body, pati yung injector. Yan. At reset natin yung ISC sensor. Manual lang pala yung pag-reset natin yan. Nasa 7.5 turns lang po ang ginawa natin na pag-reset niyan. Kasi sabay lilinisan natin yung throttle body, pati yung ISC sensor sa loob para yung spring mag-function ng mabuti pag ikot niya. Okay. Kaya alright na yan. Yan. Areglado na siya mga lods. Lininisan natin diretso yung motor ngayon. Dati, hindi siya nag-andar. Ngayon, moment of truth. I-on natin yung susi. Hindi na siya pumuputok yung fuse. Yan. Hindi na pumuputok yung fuse. Kasi ito, hindi ito nakasalpak na CKP socket nito. Ngayon, tetestingin natin. Papaandarin. Okay na. Areglado na siya mga lods. Nga pala yung screen ng dashboard nito, hindi na pala, sunog na. Isa pa ito sa kailangan palitan. Yan. Ibabalik na lang natin yung mga kaha. Yeah, alright mga lods. Ito lang ang nag-trouble kaya siguro nahihira, palaging pumuputok yung fuse, hindi siya nakasalpak at open wire, nagdidikit o kaya grounded. Kaya yun, ginawa natin ng paraan. Sabay na rin ang linis ng throttle body. Alright mga lods. Babalik na natin kaha. At nilagyan na rin natin ng cable tie para hindi na mabunot ulit.
At inayos natin yung para na ma-organize yung mga wirings niya. Yan. Para hindi dumukot na siya sa body at hindi mangatngat ng daga. Yan. Nilalagyan natin yan ng mga para ma-organize ng maigi yung wirings niya, mga lods. Yan. After nyan, ilalagay na natin yung mga flarings. Yan. Alright. Testing.